Good day guys! Isang kwentong kalsada po ulit ang aalamin natin ngayon. Ito ang Quirino Hiway na bumabaybay sa Quezon City, Caloocan hanggang Bulacan. Ang Quirino Hiway ay isang 4 to 8 lane secondary road highway na nagkokonekta sa mga lungsod ng Quezon City, Caloocan City, San Jose del Monte City at bayan ng Norzagaray sa Bulacan. Itinilaga ito bilang National Route 127 ng Philippine Highway Network at Radial Road 7 and Radial Road 8 of Metro Manila's Arterial Road Network bago pa maitayo ang Balintawak Interchange at ang North Diversion Road o NLEX ngayon. Ang lumang kalsada na ito ay nag-uugnay na sa lungsod ng Maynila at Novaliches. Marami din naging pangalan ang kalsadang ito bago pa ito tinawag na Quirino Hiway. Tinawag din itong Manila del Monte Garay Road, Manila Novaliches Road, Bonifacio Manila Road, at Balintawak Novaliches Road. Tinawag din itong Highway 52. Noong 1955, ang bahagi ng highway mula sa Novaliches, Caloocan hanggang San Jose del Monte, Bulacan ay minsang tinawag ding Novaliches San Jose Road. At kalaunan, tinawag din itong Don Tomas Susano Road, hango sa pangalan ng dating naging alkalde ng Caloocan noong panahon ng Amerikano. At noong 1956, bilang pag-alala sa yumaong dating Pangulong Elpidio Quirino na nakatira rin malapit sa kalsada na iyon, muling pinalitan ang pangalan ng kalsadang ito at tinawag itong Quirino Hiway.